Hi guys, for today's video, tuturuan ko kayo kung paano magpalit ng password sa pisofi. Marami kasi sa mga client ko nagtatanong kung paano daw magpalit ng password sa pisofi. So, wag natin patagalin to. So, let's go.
Ang first gagawin nyo, punta kayo sa Wi-Fi. Ito sa akin, ito yung pisowifi ko. Pisowifi hotspot. So, click na yan. Tapos, mag-direct siya. Magsa-sign in siya, direct siya. So, ang gagawin nyo, punta kayo sa Chrome. Ito, saan na yung Chrome ko? Punta kayo sa Chrome ito. Step nyo dito sa taas. Dot slash admin. So, so pag pag nakarating kayo dito, siyempre, i-click nyo dito yung ito, administrator. Tapos, yung password niya is admin one two three four five. So, ito nilagay nyo dito. So, kung hindi pa napalitan yung password ng pisowifi nyo, matik na yan, ad, admin one two three four five. So, sa akin, napalitan ko na. Siyempre, ilagay natin kung anong pinalit natin dito. So, yung sa akin, tapos, sign in. Pag nakapunta na kayo dito, ang first gagawin nyo, punta kayo sa, ano, sa, dito sa may icon, no, dito sa taas. So, yung, parang may symbol ng ulo ng tao ito. Click nyo yan. Tapos, change password. So, pag andito na kayo, siyempre, ilagay nyo dito yung kung anong password nyo dati, yun ang ilagay nyo dito. So, tapos, yung kung anong gusto nyo ipalit, yun ang nilagay nyo dito sa new password. Ganun. Tapos dito, confirmation. Tapos, change nyo. Change nyo na. Pag tapos na kayo, make sure nyo lang na tandaan nyo yung kung anong nilagay nyo dito, yun ang gagamitin nyo pag nag-login kayo. So, i-click nyo yung change. So, ibig sabihin nag-successful na siya. Oh. May nakasulat naman dyan. So, ngayon, ito na yung ano, yung portal, yung portal natin. So, yung client ko, Wi-Fi client is twenty. Tapos, yung today sales ko, ito, five hundred eighty-seven. Tapos, yung two months ko, ito lang, yung sa baba.
So, ganun lang kadali guys. Sana may natutunan kayo. So, sa mga client ko na gusto matuto magpalit ng password, ganun lang kadali guys. So, pa-like and share na lang and subscribe. Salamat.